Muna, huwag niyo muna tatanggalin pa dito. Dito pa dito. Dito. Yan. Sa doktor. Sasaglitin ko na lang ito, sir. Ah, ma'am, ha? Oh, yan po, ah. Oh, pisilin niyo, ma'am, para alam mo. Oh, malambot. Oh, pisil. No, ayun lang, ha. Sa doktor. Pikit. Pikit po. Mm. Mm. Wala. Alam mo, pinipig ako. Oh, ibig sabihin, ma'am.
Nararamdaman ko.
Oh, nararamdaman mo. Ibig sabihin po, wala kang sakit, doktor. No? Ito, duwending itim rin. Dalawa po. Ayan, oh. Pikit lang, ma'am. Pikit lang. <laughs>
Aray ko! Oh, na, mm.
Oh. Hindi ko pa pinipiga yan. Kita po nila. Oh, tinan nyo. Oh, sa akin, doktor. Tinan nyo, ha. Pipigain ko to. Ah! Pikit. Oh, halos manggigil na yung ngipin ko. Oh, wala. Bakit dito? Oh, yan lang. Dalawang daliri. Oh, pikit.
Aray ko. Aray ko.
Ayan po.
Oh, aray.
Kulam. Hindi mo kaya?
Sakit.
Pikit.
Aray!
Oh, positive po, kulam.
Mm.
Pagkatapos niya, ikaw naman ang mamamatay.
Naku. Pagkagawa ka, wala sa ganun.
Ito, wala akong takutan dito. Pinapunta niyo ako dito, tapos gagawa akong kwento. Hindi, mali yun. Kung ano po yung pinapakita sa akin, dun pa lang sa Zambales, sinabi ko po yan. Pag namatay po si, si sir, babae naman po ang nakikita ko mamamatay at ikaw yun. Kaya kailangan po natin alisin.
Ang kami.
Paa. Pikit lang, pikit lang.
Napagad ako ni mama.
Sa Torah Reto, Teneto Perarauta, sa sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ayon sa Diyos sa Das Kamara Elohe sa Bawat Eluluyaba, Ela, Aom. Puh! Dalawang kamay, dalawang kamay pababa, pababa, pag ganun, sige pababa, pababa. Sumunod ka sa akin, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Dalawa, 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 dalawa. Alimata, puh! Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo pala lahat yan. Dalawa, dalawa, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige, sige, sige. O, tingnan nyo, sir, yung ano ko lang, o. Ayan, ayan, ayan lang. O, video nyo, para kita nyo. O. Puh! O. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Tanggalin mo pala. Tanggalin mo pala. Hmm. Tanggalin mo yan, ha? Tanggalin mo lahat yan. Sige pa, sige pa, sige pa. Dalawa, dalawa, dalawa. Sige pa. Sige pa, kunti na lang.
Sisitiraran sa tao.
Isa sa malili. Puh!
Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang, sumunod ka sa akin. Sige, sige, babae naman po ito, matanda na. Sige pa, tagalabasan. Sige pa, sige pa, babaklasin mo na ha. Babaklasin mo na. Ah, ah. Sige, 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 sige. Sige pa. Sige pa. Sige, sige pa, dalawang kamay. Dalawang kamay, dalawang kamay. Panginoon kong isa sa aking madakila, humingi ako ng basayo na patayin ko na rin ang gumagambala sa babae ito. San Itratrice, Pagmek, Puh! Okay!
Ang ako!
Tubig. O, ganyan ka lang muna, papakita ko sa'yo. Ito po yung inipit ko ha, sir. Tingnan niyo ma'am ha. O. Mm, ayan lang. Pakisunog yun mamaya. Tubig muna. Tapos, tingnan niyo po. Inom ka muna, madam. Mm. Okay, inom. Damihan.
Kabilang barangay po, ibang barangay.
Ibang barangay. Pero may pupunta dito. Malalaman ako sino siya. Huwag niyo munang papasukin ha. Wala mo nang tatanggap ng bisita sa kanilang dalawa ha. Huwag ka rin magpapatapik. Pag ginanyan ka, balik mo rin agad. Ito ba ha? Pwede ba ako? Mm. Mm. Sir, pakipisil. Para alam mo. Lambot.
Malambot po.
O, lambot. Ito yung kulam kanina. Pikit!
Oh, oh.
Oh. Wala na. Mm. Mm, tingnan niyo. Wala na. Pero kanina, meron na. Ibig sabihin na natanggal na natin.
Okay na pa.
Shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Uh, ulitin ko, wag na ako kayong tatanggap ng ano, mga messenger. Wala akong messenger. Ulitin ko, hindi ako gumagamit ng messenger. Mapeperahan lang po kayo. Shout out kay Apo Rock, Apo Ken, uh, Apo Marwin, mga taga Brunei yan. Si Apo Rock, uh, Zambales na rin yan. Uh, ulitin ko, hindi ako nangingi ng pera sa GCash. Ito, itong pamilya na to, muntikan na. Muntikan na sila madali. Grabe ka Brad, tinan mo. Ang laki na ng tiyan, manloloko ka pa. Huwag ganun, huwag ganun. Mamaya sa'yo mentor eh. Inaano ko sa Panginoon nga, sana. Gumaling to eh. Sa'yo umano tong laki ng tiyan nito eh. Kapal ng mukha mo. Magandang gabi.